Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Elmar Toledo aka Asal Aso, isang tunay na tao, usapang kanto pero totoo mismo. Kape tayo. Nandito na po tayo sa ating lihim na liham. Welcome po sa inyong lahat. Magandang bagong taon, maligayang bagong taon sa inyong lahat. Maldita, sa lahat nandito, Lloyd, and then the lady, Pinoy Trucker, Bordado, Jenny Top, Nikki, or doon sa mga hindi ko mababanggit, magandang araw sa inyong lahat. Lihim na liham. Magbabasa po ako ng isang sikreto galing sa ating letter sender. Nahihiya siyang ikwento, ngunit pinagkatiwalaan niya ako, kaya nag-message siya and ako ang magkukwento ng kanyang lihim na liham. Etong ating letter sender ngayon, sa sobrang tense niya sa pagta-type, nawala yung letter T. <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo mahihirapan akong basahin dahil it's a Chinese character kapalit ng letter T. So ipaalala nyo sa akin. Ayun po, ready na po ba kayo? Meron na po ba kayong kape na nakahanda sa inyong harapan? Saka tissue, pamunas ng pawis. Nandito po tayo sa ating segment na Lihim na Liham. Kung meron kang kwento or sikreto na gusto mo na ikwento kaso nahihiya ka pa, huwag kang mag-alala, imensahe mo lang ako. Ako ang magkukwento. Simulan natin. Hi, Papa L. Kamusta? Isa akong tagahanga at laging nanonood ng show mo sa TikTok. Gustong gusto ko ang topic mo at ang very mature na response ng guest mo. Madaming mapupulot na aral at nakakaaliw. May gusto akong ibahaging kwento sa'yo to get reactions and to just share the story. Bakit ko sa'yo ikukwento? Kaya, so if you have comments in the end of the story, yeah, type nyo lang po kung ano yung masasabi nyo or reaction nyo dun sa ating story. So going back, alam kong mapagkakatiwalaan kita and maitatago mo identity ko. Alam kong may kasalanan ito, nasa sayo kung babasahin mo o hindi. Ako ay pinalaki sa paniniwalang ang kasal at pagbuo ng pamilya ang pinakamagandang pangyayari sa buhay ng isang babae.
Ngunit sa dami ng karanasan ko sa pag-ibig na napakasakit, ay di ako naniniwala sa kasal. Di ko naman sinasabi na di na ako susubok na umibig ulit o naghahangad na may makasama sa buhay. With that being said, oo, sumubok ako ng online dating at iba't ibang paraan para makakilala ng kapareha. At eto na nga, may nakilala ako sa Facebook. Isang lalaki noong umpisa ng pandemic. Follower ko siya sa mga group sa FB hanggang dito sa TikTok. Di kami masyado nag-uusap noong una, likes and puso-puso lang ang ginagawa namin hanggang naglakas siya ng loob na mag-comment sa isa sa mga post ko. Di kalaunan ay nag-chat na din. Isa siyang single dad na madaming activities sa buhay, masayahin pero halatang seloso. Una siyang nagparamdam sa chat noong December 2022. Medyo nanligaw na din. Madali siya magustuhan dahil malambing at maalalahanin siya. Meron dyan magtatanong, yung mga marites, ano po ba ang itsura niya? Matangkad po ba siya? <laughs> Hahaha. Moreno at medyo chubby. Oo, marites. Mabait siya. Nagustuhan ko siya kasi masarap siyang kausap. Pero napipikon ako sa kanya pag nagiging seloso or napupunta sa pakikipagtalik ang usapan. Sa kabila niyan, naisip kong parang gusto kong maging kapareha ang lalaking ito. Pero di ko alam kung isinumpa talaga ako ng universe ang love life ko. Bandang end of January 2023, na-realize niya na di pa pala siya ready mag-commit at meron na nga siyang ibang mga priorities sa buhay na di pwedeng kasama ako. Ang sad naman, di ba? Alam ko na madami naglalaro sa isip ng mga marites na nakikinig ngayon. Shout out sa inyo. Maaaring masagot ko sa kwentong ito ang mga tanong nyo o samahan nyo ko mag-isip kung ano nga ba talaga. Hinayaan ko siya at block ko siya for a period of time. Dito di pa kami nagkikita, pero Nag-cruise ulit landas namin sa isang group makalipas ang ilang buwan. Nangamusta siya at nag-respond naman ako. In-unblock ko ulit siya at nagkwentuhan kami sa mga pangyayari sa buhay namin ng ilang buwan. Nagkagaanan ulit kami ng loob. Nawala na ang pagkayamot ko sa kanya. Maaaring sabihin na may pagkamarupok ako. Tao lang ako. Sa akin, ayun, mas kinilig ako sa kanya this time dahil di daw nawala feelings niya sa akin. Pinaalala ko sa kanya na siya naman ang may dahilan dati kaya ako nawala sa kanya. This time, nag-decide na kami magkita. Official date ito. Yes, magkalayo kami ng lugar kaya LDR din kami kahit pareho lang kaming nasa Pilipinas. At bilang pareho kaming may mga anak at meron din kami mga responsibilidad sa buhay sa araw-araw, kaya Sabado lang talaga kami pwedeng magkita. Nakakakaba. At nakaka-excite yung pakiramdam na finally makakasama ko na siya. Dahil overthinker din ako, ang dami ko naiisip na what if? Paano kung di niya ako magustuhan? Paano kung biglang mag-cancel? Paano kung maulit lang din yung mga dati sa isip ko? Kailangan ko maging matapang this time para di puro what if. And yes, nagkita kami. Ang usapan namin ay susunduin niya ako sa bus terminal at mamamasyal na at kakain. Pagkababa ko ng bus, andun na siya. Yan yung unang pagtatama ng aming mga mata. Ayun. Nakaramdam ako ng konting kilig at tuwa sa aking puso na inamin niya na ganun din naman siya sa akin. Nakascooter siya para makaiwas sa traffic. Nung nilapitan ko siya, ramdam ko na medyo nataranta siya. Kinuha niya ang dala niyang ekstrang helmet at isinuot sa akin. Naka-smile ako sa kanya habang ginagawa niya yon. Ang sweet kasi. Ang cute ng gesture niya, oo. Ngayon lang may gumawa nun sa akin. Ramdam ko na gusto niya ako ingatan. Kita ko na medyo nanginginig ang kamay niya at natatagalan siya na mailak ang strap ng helmet. At that point, gusto ko siya yakapin at halikan. Kasi ninenervyos siya talaga. Akala mo high school na sasabak sa date. Sa mall kami dumiretso para mamasyal at mag-dinner. Siya na din ang nagtanggal ng helmet na suot ko At dinampian niya ako ng halik sa noo. Nakahawak siya sa kamay ko at umakbay paminsan-minsan habang namamasyal kami. Masaya ang gabing yun at naramdaman kong gusto niya ako talaga. Sa mga tingin at ngiti niya, nakaramdam ako ng pagmamahal kahit una pa lang kami nagkasama. Ginabi na kami talaga. And then, nakatanggap kami ng mensahe galing sa iba naming kagrupo na nasa isang kondo na nag-iinom. Dahil mahihirapan na din akong bumiyahe ay pumunta kami sa event na yon. Yung iba doon first time ko lang nakita. Lagi kami magkatabi at dahil nakainom na, lumakas pareho loob namin na maging showy sa nararamdaman namin. Nakaakbay at magkayakap kami or minsan kinakandong niya ako habang nagiinom at videoke. Para akong Disney princess na alagang-alaga. At dahil sa mga ganyan touchy moments namin, pareho kami nakaramdam ng init. Niyaya niya akong magyosi sa terrace. At parang makapagkwentuhan din kami. Ang kaso, pagdating namin doon sa terrace, madilim at wala kaming katapat na unit. Puro pader lang ang katapat namin. Wala palang view. So, hinawi niya ang buhok ko kasi sinasalipad-pad ng hangin. Ramdam ko ang spark nung dumampi mga daliri niya sa pisngi ko. Napatingin ako sa kanya at kita ko sa mga mata niya ang pagnanasang halikan ako. Palapit na ang mukha niya sa akin, hindi ako umiwas. Hinayaan ko siya na mahalikan ako. Sa una, marahan at malambing na mga halik lang. Hanggang sa medyo naging mapusok at parang uhaw. Sa puntong yan ay nakaspaghetti strap dress ako na very low ang cut sa dibdib. Umabot na sa leeg ang mga halik niya, habang ang isang kamay niya ay nakayakap sa likod ko. Habang humihimas ang isa ay nakahawak sa balikat ko na medyo humahagod na din pababa. Pababa na sa dibdib ko. Ang mga halik niya na napatigil kami ng bahagya kasi may nadinig kaming mga tao na pupunta rin sa terrace. Napatawa kami at umayos ng pwesto.
Teka lang ha, nauuhaw ako eh. <laughs> Bitin ba kayo? <laughs> Kasi yun din sabi niya eh. Bitin, <laughs> bitin daw sila. <laughs> Inom-inom din kayo ng coffee nyo. Ayan. So, tuloy na natin. Nauuhaw lang talaga ako. Bitin kami. Pero na-realize namin na delikado ang pwesto namin dalawa doon. May mga kasama pala kami mga tropa sa unit na yon. Nakalimutan na nila. So, kami din ang natirang tao sa terrace. Nag-umpisa na naman kami maghalikan. At this time, naibaba na niya ang strap ng suot kong dress. Marahan niyang hinagot ang maputing kaumbukan lumantad sa kanya. At parang uhaw na pinagsawa ang kanyang bibig sa dalawang pik na nakalantad sa kanya. Ipit na ungol at malalalim na paghinga lang ang nagawa ko habang himas-himas ang ulo niya na nasa dibdib ko. Nahubad na din niya ang kapirasong saplot na nakatabing sa langit. Na mga sumunod na sandali, doon naman dumako ang mapagpala niyang kamay habang hinahalikan niya mga labi ko. Oo, nagisobrang pusok namin at pasimpleng pinasok niya ang pinto ng langit gamit ang matigas at malaking susi niya. Sa una, marahan lang ang kanyang paggalaw kasi alam niyang nasasaktan ako hanggang sa bumilis ng bumilis. At may time na nagiging marahas ang galaw niya. Pahigpit ng pahigpit ang pagkapit niya sa balakang at sa dibdib ko habang pabilis ng pabilis ang paglabas-pasok niya sa kasilanan ko. Senyales na malapit na niya maabot ang gloria at ganun din naman ako. Matapos naming ayusin ang aming mga sarili, ay pumasok na ulit kami at nakihalubilo sa iba. Inom, video okay pa more. Masaya kami pareho at somehow ay inexpect na namin na may mangyayari talaga kahit sa una pa lang namin pagkikita. Ganun ulit, lagi kami magkatabi, magkayakap at magkakandong sa upuan. Hindi dyan natapos ang maiinit na tagpo sa gabing iyan. May mga sumunod pang eksena. Pero sa ngayon, Puputulin ko muna ang kwento. Pero pangako, eto nangangako siya. Isasalaysay ko pa ang mga sumunod na tagpo. Alam kong dito pa lang ay may iba-iba na kayong reaksyon. Maaaring nahusgahan nyo kami. Maaaring may mga bukas na isip din naman na may opinyon sa nangyari. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako kung sakaling mabasa mo to at makapagbigay ka ng opinyon sa karanasang yan. Pasensya na mga marites. Bitin muna tayo sa ngayon hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Iba na pala yung <laughs> babasahin ko. So ayun. Sana na-enjoy nyo yung ating lihim na liham. At yung pangalan ng ating letter sender. <laughs> Ayan po. Ayan, bigyan nyo ng reaksyon yung ating naging lihim na liham. Anong masasabi nyo? Ang galing eh, no? <laughs> Uso ba talaga ngayon yan sa Pilipinas? Or sa Pilipinas lang ba nangyayari yung mga ganyan eksena? Na meet up pa lang. Tama ba? Yung isa unang meet up pa lang din nila. No, yung una, si Angel. Ito hindi niya pinangalanan yung sarili niya eh. Oo nga no, wala tayong matatanda ang pangalan. Magaling to. <laughs> Bitin sa di... <laughs> Oo, yun din eh. Yung ano, yung bago sila matapos, yung sa terrace, bitin sa details, ano. Ay, pagsabihan natin to. <laughs> That was awesome story kasi I had the same thing. Parang one night stand. Wow! Yan po yung mga gusto natin na maging lihim na liham na mga message. Kung ako'y pagkakatiwalaan nyo, send nyo lang, i-PM nyo lang ako. Sisiguraduhin ko na itatago natin hanggang sa hukay ko yung pangalan ng mga letter sender natin. Ayan. So ayun. Ako naman masasabi ko kasi nag-uusap naman sila eh. Parang yung kay Angel, for 4 years, alam nila yung pangalan ng isa't isa, hindi pa lang sila nagkakasama. And same thing with this. Pero this one, magkarelasyon sila online, 'di ba? It's an LDR. It's still an LDR for me kasi sabi niya nga, nasa Pilipinas sila pero siguro isang Luzon, isang Visayas, gano'n, or Mindanao. So it's still an LDR. Hindi pa rin nila nakikita yung isa't isa. Pero <laughs> kung ako yon, kahit wala nang imbita, kahit wala nang imbitang tropa, <laughs> sabihin ko meron.
Hindi siya one night stand. Yeah, it's not. It's for me it's not. Been with hubby for more than, oh, teka, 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 basahin ko lang to ah. That was awesome story kasi I had the same thing, parang one night stand till now. Been with hubby for more than, oh, ang galing, ang galing. Ang galing. Pero, yun nga eh, no, same story with me. Ganun din kami nag-start ni Mrs. eh. Kaya ako, personally, hindi ako naniniwala sa ligaw-ligaw. It only applies for me. I don't know sa iba. But, yun nga, sabi nga natin dito, nasa sa inyo pa rin, halimbawa kababaihan kayo, hindi naman namin sinasabi na ibigay nyo kaagad yung bataan nyo. Kaso minsan kasi, both sides may ganun eh. Pag yung natikman nyo na isa't isa, biglang nawawala yung love, ay ganun lang pala. Parang ganun. Sa akin ha, may ganun kasi eh. So, sayang yung years na, and then iisipin nyo na lang, kaya kayo magsasama o sayang yung pinagsamahan natin. Parang hindi maganda, di ba? Na kaya kayo magsasama dahil pinanghihinayangan nyo yung naging years nung ligawan nyo, o di ba? So, yun. It's all chemistry. Yeah, that's the exact word na gusto ko sabihin kanina. It's all chemistry. It still give me goosebumps till now when I, oh, di ba? Ako din. Ganun din ako. Oh. So, pag type mo, bigay agad. Pag unsure pa, ligaw-ligaw muna. And then, naka-impok na sila ng emosyon sa isa't isa bago pa sila nagtukaan. Oo, yung ating letter sender ngayon, totoo naman, hindi pa lang sila nagkikita. Yeah, kaya <laughs> nung medyo tinamaan ng alak, naging komportable sa isa't isa, game na agad. Ayun. Eh siguro, hindi naman sinabi dito kung may kaya si lalaki. Kasi kung ako yun, yayayain ko na lang, gagawa na lang ako ng alibay na kasi istorbo ah, pero huwag kayong mag-alala, malay natin. Kasi sabi niya, hindi pa dito natatapos ang eksena ng gabing ito. Di ba? Baka yung iniisip ko, pwedeng yun yung maging sumunod na eksena. Di ba? <laughs> O, pustahan tayo ngayon. Oo, iba talagang So, ayun, both letter senders mo manginginaw. <laughs> I know. Sana meron tayo susunod na ano, letter sender na hindi nakainom. <laughs> But ayun, ang masasabi ko lang, labas na ang alak, iinit lang ng hininga sa, <laughs> oh, di ba? Yeah. So ayun, ang masasabi ko lang doon sa letter sender ngayon, Oo, totoo yun. Totoo yung sinabi mo kanina na wag mo isumpa yung hindi kasi sinumpa na sa larangan ng pag-ibig. Ito yung sinasabi kasi you're doing something. Ito yung tinatawag na hindi pa siya yung para sa'yo. Hindi pa yung mga nakaraan mo yung para sa'yo. So, pero wag mong hanapin. Ayan. Ang importante, kung ano yung meron ka ngayon, i-enjoy mo yung moment. Dapat masaya ka lang.